Magandang buhay mga ka-farmers! For today's video, gagawa po tayo ng D I Y na fruit fly trap. So ano nga po ba ang isang fruit fly? So ang fruit fly ay considered na isang peste dahil ang itlog or larva po nito ay nabubuhay sa loob ng prutas. Ito po makikita nyo sa picture na ang kalamansi natin ay natusok ng isang fruit fly. Mananatili sa loob ng prutas ang larva or itlog hanggang ito ay maging ganap na fruit fly. Sa gagawin nating trap, meron po tayong attractant na methyl eugenol na nakatarget sa mga lalaking fruit fly. So ito po ay mababawasan ang kanilang reproduction at, uh, bababa na rin ang kanilang populasyon. So tara, gawa na po tayo ng D I Y na fruit fly trap. Ito po ang ating mga kakailanganin. Isang P E T bottle o kaya plastic na bote, glue gun with glue stick, mga plastic na straws, at saka extra glue stick. Kailangan natin ng gunting, at of course ang ating attractant na methyl eugenol na nabili po natin ito online.
A few moments later.
So gumawa po tayo ng butas sa magkabilaan ng ating plastic bottle. Yan, insert na po natin ang plastic straw, around one inch lang po. So hindi po dapat magdidikit ang kabilang straw. Yan po kasi papasok ang mga fruit fly sa straw na yan. I-glue po natin para hindi po siya matanggal o maalis. Ingat lang po tayo dahil mainit ang glue gun. Yan, i-secure lang po natin at ang straw po ay hindi na gumagalaw. Saka po natin siya gupitin yung extra na nasa labas. So, ganun din po ang ating gawin sa kabilang side. Dahil po hindi gaano malaki ang ating bottle, dalawa lang po ang ating ilalagay na straws. Sunod na gagawin po natin ay bubutasan natin ang bottle cap, kung saan dito natin ihahang, isasabit ang methyl eugenol. Ihanda na rin po natin ang wire para madali lang po natin siyang maisabit sa mga puno. Gumupit ng one foot na wire. Ito ay sakto na po sa paggawa ng ating sabitan.
Ilagay na po natin ang ating attractant na ang methyl eugenol. Gumamit ng string o kaya sinulid upang maibitin natin ang attractant sa loob ng bote. Yan, italing mabuti at gumupit ng bahagya sa lalagyan ng attractant upang ito ay sumingaw at maamoy ng mga fruit flies. Yan po, makikita nyo dyan na isasabit natin ang ating eugenol sa butas ng bottle cap na ginawa natin earlier. Itali po natin sa lid ng bottle at isara na ang ating fruit fly trap. Yan, so ready na po yan. At isunod na rin po natin yung iba nating mga maliit na bote. Ayan mga ka-farmers, so ready na po ang ating mga fruit fly trap. Makikita po dyan na dinudumog na ng fruit fly ang ating mga bagong gawang fruit fly trap. Tara po at ilagay na natin ang ating mga traps at isabit sa mga manggahan natin. Isabit po natin ang mga traps malayo sa ating kalamansihan kasi ito po yung pinuputakti nila. Yan, makikita mo nyo po dyan na malayo sa kalamansihan. So ito po yung first batch na ginawa natin nung nakaraang linggo at ito po yung mga nahuli na. Yan, oh. <laughs> Marami na po silang na-trap dyan. So ayan, ito po yung aking nakuhang isang trap na isasabit malapit sa ating mess hall. Ayan, makikita nyo po dyan. Hinahanap ko kung saan ko pwedeng isabit. Wow, sarap ng mangga. <laughs> Ayan, so dito ko po isasabit ang ating fruit fly trap. Maraming salamat mga ka-farmers sa panonood. Sana ay may natutunan po kayo sa ating video. God bless everyone. Bye mga ka-farmers!